Hello guys, uh, video ito, kuha ito sa C C T V. C C T V sa kwarto. Bali, itong aso namin yung may si Boogie na dating naka-wheelchair, ngayon nakakalakad na. Okay na siya, malakas naman siyang kumain, pero hanggang ngayon umiinom pa rin siya ng gamot. Pero dahil nga may Dimentia siya, lakad lang siya ng lakad. Pag napagod siya, matutulog siya. Tapos, pag nagising, lakad na naman uli siya ng lalakad. Sabi nga ng doktor, may Dimentia na kasi. Kasi ano na siya eh, mahigit na siyang fifteen years. Mahigit na. Kaya matanda na talaga siya. Ayan yung dating naka-wheelchair. Siya yung dating naka-wheelchair. Ngayon, eh, nakakalakad na siya kahit na walang wheelchair. Lumakas siya nung umiinom na siya ng gamot. Bigla siyang lumakas uli. Okay guys, thank you.